Mga nawawalang sabungero, sinisimula na ang plano kung paano sisisirin ang labi ng mga dinakip na itinapon sa ilalim ng Taal Lake. Ayon kay alias Totoy, higit pa sa 100 ang doon ay inilibing. Balak isama ang ibang bansa katulad ng Japan na may modernong teknolohiya upang masuyod ang malalim na lawa. Handang gumastos ang departamento para dinggin ang sigaw ng mga naiwan na maiahon ang kanilang minamahal. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na hindi ang bilyonaryong mastermind o ang sikat na celebrity o ang mga police enforcers ang hadlang sa paghahanap, kung hindi ang mismong lawa. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Habang mainit ang balita sa mga missing sabungeros, patuloy ang paglabas ng mga haka-haka at hinala hinggil sa kaso. Dahil sa kakaunti pa lamang ang isinapublikong impormasyon na makakatulong upang mapanatag ang loob ng mga naiwan. Ang kanilang hinaing ay sana mabigyan ng closure ang kanilang pagdurusa at mahanap ang labi ng kanilang mga anak, mga kapatid at asawa. Isinama ni alias Totoy sa kanyang affidavit o sinumpaang testimonya ang ilang may mga kinalaman sa trending na kasong nakapipigil ng hininga. Kasama dito yung grupo ng higit sa 20 mga police enforcers na di umano'y dumakip at pumaslang sa mga pinagdiskitahang sabungero. Ang hindi nila alam, matinik ang mga salarin. Itinuro man ng nag-iisang saksi kung saan itinapon ang mga higit sa 100 mga pinaslang. Hindi ito basta-basta maiaahon mula sa ilalim ng lawa.
Kailangan ng teknolohiya mula sa ibang bansa. Inulat ng Explain PH na humingi ng tulong ang Pilipinas sa bansang Japan na gamitin ang mga unmanned submersible upang hanapin ang mga nawawalang sabungero sa ilalim ng Taal Lake. Sinabi pa na meron ng opisyal na sulat para sa pamunuan ng Japan at hinihintay na lamang ang kanilang kasagutan. Magandang balita ito para sa kinauukulan at lalo na sa mga pamilya na ilang taon nang hindi makatulog ng mahimbing dahil sa kalunos-lunos na sinapit ng kanilang mahal sa buhay. At dahil na rin dito, mukhang nabuhayan ng loob ang buong bansa. Nagdulot ng maiksing ligaya sa mga kaanak ang posibilidad na masisid ang pinakailalim ng lawa. Subalit ang hindi inuulat ngayon sa media ay ang tinaguriang methodology ng mga salarin. Kapag sinabing methodology, ito yung mga patong-patong na paraan upang masiguro ang tagumpay ng isang lakarin. Bawat isang pamaraan ay pulido at walang mintis. Sa madaling sabi, sinigurado ng enforcer team na walang palso sa kanilang pagdakip o capture, pagpaslang o execution, at pagtapon o disposal sa mga missing sabungero. Tiniyak ng mga nakauniporme na walang ebidensyang mailalantad. Kaya may mga nagsasabi na ang plano na sisirin ng lawa ng Taal ay maaaring walang pagtutunguhan. Paano ba nasiguro ng enforcer team na malinis ang kanilang operasyon? Kung iisa-isahin ang methodology ng kapulisang napag-utusan ng mastermind, makukumpirma na ang magandang balita hinggil sa Taal Lake ay medyo tagilid. Kumbaga, isa itong false hope. Una ang ginamit sa pagpaslang sa mga sabungero ay ang tinawag ni alias Totoy na Killing Me Softly. Ito ay paggamit ng tie wire o alambre na ipapalupot sa leeg ng biktima at sa batok, lalagyan ito ng kahoy na pampihit. Binansagang Killing Me Softly dahil hindi ito biglaan. Ito ay dahan-dahan. Habang iniikot ang kahoy sa likod, unti-unting sumisikip ang nakapalupot sa leeg at dahan-dahang nawawala ng hininga ang biktima. Nawawalan din ito ng lakas. Ang methodology sa pagpatay ay pulido. Hindi nakakasigaw ang biktima, hindi nakakapumiglas at hindi rin nakakalaban. Kahit sa tahimik na gabi, walang maririnig sa paligid. Ang tanging bakas lamang ay ang iniwan ng alambre sa leeg. Pero ang tubig sa lawa ang solusyon dyan.
Hindi gumamit ng panaksak para walang bahid ng dugo at walang fingerprints na mare-recover. Bukod dyan, hindi rin gumamit ng baril para walang ingay at walang putok na maririnig. Paraan ng killing me softly ay kahit saan pwedeng gawin, sa bahay o kahit pa sa loob ng sasakyan. Ligtas din sila sa ballistic evidence dahil walang basyo na maikukumpara sa baril na pinanggalingan, walang gunshot residue, wala ding entrance o exit wounds. Malinis ang execution. Halatadong mga halang ang kaluluwa. Binanggit din ni alias Totoy ang isa pang methodology ng enforcers sa pag-dispose ng mga pinaslang. Ang labi ay itinali sa isang sako na may lamang buhangin at itinapon sa ilalim ng lawa. Pulido rin ito at walang mintis. Hindi ibinalot ang labi bago ito itinapon upang masiguro na magdi-decompose ito. Nakalantad sa mga bakterya at isda ang katawan, kaya madaling masira ang integridad ng kalamnan. Mas mainam na itali sa sakong may buhangin kumpara sa isang hollow blocks dahil walang posibilidad na madurog ang buhangin sa ilalim at umangat ang labi sa ibabaw. Bukod pa dyan, kapag naagnas ang kalamnan, mawawala ng suporta ang mga buto at makakalas ang mga kalansay. Kaila sa marami na hindi lumulutang ang buto dahil wala itong hangin sa loob. Ang pinakapulidong methodology na ginamit ng enforcer team para masiguro na walang ebidensyang mahahagilap ang kinauukulan ay ang mismong tubig sa Taal. Sinabi sa trauma service hinggil sa mga yugto ng pag-agnas ng katawan na kapag mainit ang temperatura ng tubig, nagpapabilis ito sa pag-agnas ng katawan. At nasaan ba ang lawa ng Taal? Hindi ba't katabi mismo ng Bulkang Taal? Sinabi sa ResearchGate hinggil sa temperatura ng lawa, naaabot mula 26 degrees hanggang 34 degrees ang init ng tubig sa lawa ng Taal. Sapat na upang mapabilis ang pag-agnas ng kalamnan sa ilalim. Bukod sa init na nanggagaling sa bulkan, ang tindi ng init ng araw ay dumadagdag din sa temperatura na nagpapabilis sa pag-agnas ng labi. Kaya masisid man ang lawa, baka wala na silang matagpuan.
Sinabi sa Science Direct na ang tubig alat ay nagpapabagal sa pag-agnas ng laman sa ilalim ng tubig dahil sa ang alat ay isang preservative. Kung iisipin, ano ba ang tubig sa Taal Lake? Tubig alat o tubig tabang? Isa pang pinakamagiging sagabal sa paghanap sa mga nawawalang sabungero ay nasa ilalim ng lawa, ang abo ng Bulkang Taal. Ito yung kombinasyon ng mga binuga ng Taal sa matagal na panahon. Pagbaba ng makapal na usok mula sa pagsabog nito. Lulubog sa ilalim ang ashfall, pero hindi yan titigas. Iyan ay magmimistulang latak. Latak na malambot pa sa putik. Ibig sabihin, mababaon sa ilalim ang kalansay at kung huhukayin ito, mas dudumi ang tubig at lalong lalabo ang pinakailalim. Mas mahirapan silang hanapin ang mga labi. Ayon kay alias Totoy, ang may-ari ng palaisdaan kung saan malapit na pinagtapunan ng mga biktima ay pag-aari din ng isang unipormadong lalaki o isa ring pulis. Isa pa ito sa pulidong methodology na ginamit ng enforcer team para walang sabit. Dahil sa hindi sila mapagdidiskitahan kung doon itatapon ang bangkay ng mga biktima, walang magdududa dahil puro sila mga pulis. Madaling ikatwiran na isa itong police business o pwede rin palusot na business venture kung bakit sila nandoon. Dahil na rin sa kilalang pulis ang may-ari ng palaisdaan, walang kapitbahay na maglalakas loob na magsalita laban sa mga nakauniforme. Lalo pat kung ang kasabwat ng enforcer ay ang Talisay Police, wala ding mag-iimbestiga. Magmaterialize man ang plano na masisid ang ilalim ng lawa, sa lawak at lalim nito, para bang isang needle in a haystack. Iyan ay kung alam nila ang tumpak na lugar ng pinagtapunan. Paano pa kung hindi? Makikita sa Google Earth mismo ang mga palaisdaan na malapit sa pampang. Siguradong sa likod nito itatapon ang mga bangkay at hindi sa tabi ng mga isda para walang aksidenteng makakita sa labi. Kung idederetso pa malapit mismo sa bulkan, mas lalong walang pag-asa na makita pa ang mga sabungero. Kaya sinabi sa Explained PH na ang Taal Lake ay isang dead water na may libingan sa ilalim dahil sa sangkatutak ang haharaping hadlang upang mahanap ang labi ng mga missing sabungero.
Anong aral ang mapupulot dito? Nabuhayan man ng loob ang pamilya ng mga nawawalang sabongero dahil sa plano na sisisirin ang ilalim ng Taal Lake, may malaking balakid na haharapin upang magkatotoo ang sinabi ni alias Totoy. Handang gumastos ang departamento para maresolba ang kaso at humingi pa nga ng tulong sa mga Hapon. Subalit dahil sa walang mintis at napakapulido ng methodology ng mga salarin, marahil ang magandang balita ay mabibigo rin. Hindi ba't ang sabi, we must accept finite disappointment but never lose infinite hope. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ng iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.